Wing ban motor.
So ayan guys, wing ban motor.
Wing ban yan. So ang problema guys, ayaw siyang umikot.
Yan guys, ay isang gumana.
Lagitik lang.
So yeah, una guys, uh, direct to the point agad ko ako diyan guys sa test light ko.
So na-check ko, dalawang relay yan eh, ito. Saka ito, ito yung sa motor. So direct to the point agad ako.
May relay dyan dalawa. Yan sa motor yan.
Pag pindot doon, meron namang lumalabas dito.
Yan.
May kuryente.
So ginawa ko, direct to the point agad ako.
Gaground mo lang tong ano, test light mo.
Gamit ang aking test light. Ayan.
Yan guys, mayroon akong test light.
Ano ko nga test light dyan.
Yan, sisi ko lang dito. Pipindot doon sa pindutan.
Yan, ginaground ko ground.
Mayroon lalabas na kuryente dyan.
So,
Yan. Sino nga pre, pakita natin. Pindot mo lang. Yan, pag pindot sa switch, iilaw yan. Kaya kaya lang, hindi, uh, walang ground, may na ground. Ito natin sa ground, bale.
okay. Pindot man.
Isa pa. Okay, ayun, ayun. Yan, may ilaw. So, buo yung mga kuryente niyan. Motor problema. Ito. Kakalasin natin yan.
So, ayan guys. Uh, paliwanag ko lang guys. Yan sa likod ako niyan. Meron siyang switch sa likod. Kanan. Ayan. Up and down. Switch yan. Ang wing ban. Pagkaliwa, meron din yan. Up and down. Ayan. So, sa motor tayo. Paniwala, paliwanag ko lang guys ang koneksyon. Ayan. Sumuot na ako dyan sa lalim. O, ayan. Yan guys. Dalawa relay niyan guys. Yan, isa na yan. Yan, main. Yan ang relay, main relay. Meron siyang battery cable. Yan. Galing sa baterya yan guys. Direkta yan. Naka-body ground na yan. Yan. Mer meron niyang switch guys sa taas. Yan, isa yung isa motor, yung isang relay na yan sa motor yan, sa baba. Yan, yung isa niyan, meron siyang switch sa taas. Sa malapit sa driver. For safety yan guys. Kaya meron siyang relay. Kaya dalawa laging laging relay. Yung isa sa motor yun. Yung relay na yan, isa. So mga fuse niyan, sa mga switch yan, sa fuse dun sa taas. Yung switch na fuse holder, puti guys.
So ayan. Ayan guys. Tinanggal ko ngayon dyan yung, yung hose kasi hindi nga nasa bumaba yung pakpak niya eh. Yung wing ban di na bumaba guys. Na, na-stuck na, ayaw na gumana motor yan. Tinanggal ko yung hose. Yan. Tanda lang natin guys, may merong baliktad yan. Sa yung taas, sa yung baba. Yan, sahod lang natin ng langis. Baka pagalitan tayo ng may-ari ng kalat. Yan. Tanda lang natin saan yung taas, saan yung baba. Bawal sa magkabaliktad guys, magluloko yung function ng connection sa hose. Kailangan tama ang connection. Tatanda lang natin yan. Ayan. So, yan. Ayan guys. Ayan guys. Ang naging sira pala guys. Yan. Armature. Ni-repair na guys eh. Pero ano siya, shorted. Nagpabili ako niyan. Pahanap ako. Para makatipid yung may-ari. Yan. So, sila na naglakad guys kasi may gawa ako eh. Yan. Yung naging problema guys.
Wala na nabiling armature
Ayan guys.
para dito. So, nangyari, isang buo na.
So, ang nangyari eh, wala akong nabiling armature.
Ayan. Isang buo na binili.
So, isang buo na binili yan. Isang buo. Isang buong motor.
Papalit natin doon.
Yan.
Ayan. Ito na yung papalit.
Ibang model lang. Yan.
Isang buo na yan.
Kita nyo na malaki yung ano, magnetic.
So, tatanggalin natin yan. Papalit natin to.
Yung kabila.
Iba lang sila ng model.
Yan. Yan o.
Yan iba.
Yan. Mga connection.
Yung ano niya, magnetic maliit.
Sundan natin guys yung mga connection niyan.
Ito malaki.
Yan, magnetic niya maliit.
Kaya nakahiga to, nakahiga yung lagayan ng langis.
Itong nabili malaki. Yan o, malaki siya. Ibang model. Ayan.
Yun.
Yung motor niya kahiga.
Nasa baba.
Ito patayo ang ano niyan, motor.
So, ang connection niyan, Dali na yan guys.
Wala nang problema yung guys, basta gumagana.
Dito sa switch, sa taas.
Yun ang importante doon. Yan. Yung connection niya.
Up natin ang ito.
Sundan lang natin yung nakalagay dati.
Sa taas to.
Madali naman i-test yan guys.
Tapos, switch to, switch to switch.
Yan sa, sa taas, sa main relay, o sa motor, sa switch.
Ito,
Yun lang. Tatanda lang natin ng ano.
ito live to.
Yan.
Positive.
Matitest, matitest nyo naman yan.
Yan, dumaan susi live yan.
Yan guys. Yan.
Punta sa switch ito.
Oh.
Uh, kaliwa kanan, up and down. Yan. Ganun lang. Ito yung relay ng motor. Yung motor nito na ito guys. Oh. Yan. Yan ang motor niyan. So, tatanggalin natin yan. Sabi natin yung itong bagong luma. Check natin kung gumagana. Tatanggalin ko na wiring. Kabit. Okay. Guys, tanggal na.
So ayan guys. Tinanggal ko na yung sira.
Baba na lang yan.
Ayan. Ah, nakapatong yan kasi mabigat.
Patong yan guys. Oh. So yung hose, yun.
Ayan. Tios, nilagay ko na yung napansin guys, meron siyang tanda.
Pinandaan ko yan, mga tanda yan. Bawal magkabaligtad.
Ngayon ako nilagay na tanda dyan. Papel na yan.
Yan, ito. Ang pagkakaiba pala ito guys, yung sa hose niya, ayan.
Nakasulat yan pataas, pababa, up and down. Yan. Napansin ko lang guys, iba yung lagay ng sa hose.
Itong pamalit, iba.
Kung model yun, no.
Ito yung dalawa.
Sa, sa kanan, sa isa na doon sa kaliwa.
Kabila dun, sa kabila. Ayan.
Magkahiwalay sila.
Nandiyan sa kabila. Kabilaan siya.
Iba yung, iba ang,
Ayan. Iba siya ng
ibang model kasi yan eh. <clears throat> Pero walang kaso yan guys.
output ng ano, sa hose.
Ikot lang natin yung ano, yung hose.
Hindi magkasama sa isang side.
Ilipat lang natin sa kabila.
Walang problema dun. Iikot lang natin ito sa kabila.
Yung isang hose yan, lipat lang natin sa kabila yan.
Okay, baba natin.
Kasi importante gumana siya.
Makakabit na natin yung pamalit.
Yan. So ayan guys, nakabit na. Connect niya. Ang ground niyan guys, temporary lang muna kasi hindi pa naka babarinahan pa na yan, babarinahan pa. Temporary lang muna yung ground yan, nakaka-connect sa baterya yan, yan, yung clip na yan. O yan, ayusin lang natin yan pagka okay na yung ano, kung gumana na. So nag-testing na ako dyan guys. Yan, pumunta na ako sa likod. Tinesting ko na. Yan, pumunta na ako sa switch. Yan, taas. Yan, gumana na siya. Yun. Sa kabila, kaliwa, taas.
Pindutin mo yung, pindutin mo yung taas guys. Yan. Gumana. Baba. Yan, okay. Okay na siya. Ayun. Baba din sa kabila. Kanan. Baba natin. Yun. Baba siya. Gumana na. Okay na guys. So, ayan guys. Ayusin lang yung mga kalat na wire. Titipal natin maayos yan. Tapos takpan natin. So, ayan lang guys. Final na guys. Ayan. Inabot ako ng gabi dyan guys kasi nalobat yung battery. Ayaw umandar makina. Chinarge ko pa. Yan. Umilaw na rin yung mga ilaw. Kaya ilaw din namin kasi madilim na siya. So, ayan guys. Thank you guys.